Alam nyo ba kung ano itong bagay na ito na para bang tofu pero hindi pagkain? Ito ang raw rubber at ganito ginagawa mula sa puno hanggang maging rubber sheets. Una, tinatapyas ng farmers ang balat ng rubber tree sa manipis na diagonal na hiwa. Dahan-dahang tumutulo ang puting latex sap at kinukolekta ito. Kapag sapat na ang nakolekta, ilalagyan agad ito ng formic o acetic acid. Dito nagsisimula ang coagulation. Unti-unti itong kumakapal at nagiging parang jelly na rubber. Kapag tumigas na, dumadaan ito sa mga rollers, pinipiga ang tubig at pinapa-flat para maging manipis na rubber sheets. Pagkatapos, pinapatuyo ang mga rubber sheets. Yung iba sinasampay sa loob ng smokehouse para ma-smoke dry at yung iba naman ay sinasabit sa labas parang natural air drying. Pagkatapos matuyo, tinitignan ang bawat sheet at inaayos ayon sa quality grade. At sa huli, binibale ang rubber sheets at mula rito, nagsisimula na ang buhay na bilang mga produktong araw-araw nating ginagamit. Sinong mag-aakala na ang parang tofu na ito magiging gulong, goma at kung ano-ano pa.